Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And it's me, your Ate Jeng. Wow. Ngayon po, for today's video, ay magluluto po tayo ng isang sikat na sikat na street snack o street food ng mga Pilipino. Ayan. Yan po ay ang binatog! Yan. Sobrang favorite din ito ni Tatang at favorite din namin syempre mag-asawa. Ayan. Ang una natin gagawin ay linisin muna natin itong ating mais. 1 kilo lang yan. Linisin lang natin kasi may mga bukbok. Bukbok talaga. Yan. Linisin natin. Malalaglag naman yung mga bukbok niyan sa ilalim, saka mga dumi-dumi. Actually, hindi naman siya talagang dumi. Pero mga ano yan, mga tuyong, ito. Yan oh. Mga ganyan. Tuyong puting mais ang ginagamit talaga sa binatog. Yan. Isa pa. Sorry na. Lilinisin pa naman natin yan mamaya. Yan. Ilagay lang natin sa ating kaserola. Napakadami na ng 1 kilo na to, guys. Kasi umaalsa to. Ayan. Wala naman kaming tanim na mais. Binili ko lang to. Kaya wala tayong pag-aani ng mais. Wow. Lagyan natin ng tubig na marami-rami kasi matagal itong lalagain. Palalambutin muna natin ng konti. Hindi pa malambot na malambot. Lagyan natin ng tubig. Ayan, meron pang mga ibang natira na hindi natin napalut na ano kanina, natanggal. Tanggalin na rin natin para mas mabilis. Yan. Yan. Tapos dagdagan natin ng isang cup na apog o lime powder. Ito naman yung magsisilbi nating pampalambot. Yan. Ng ating balat ng mais. Ito oh. Nanilaw-nilaw agad. Yan. Yan. Haluin muna natin ng konti para ma-mix yung apog. Saka natin isalang.
Pakukuluin natin to ng halos mga 1 to 2 hours. Conforme sa kalalabasan ng ating mais kung medyo malambot na yung balat niya kasi kailangan matuklap yung balat niya para hindi masapal. Saka yun naman talaga yung kailangan natin gawin sa unang step. Ayan. Isalang na natin guys sa ating kalan. Yan, dito tayo magsalang para makatipid-tipid tayo sa ano, sa gas. Yan. Kaya tayo nag-provide ng mga ganyan para sa mga ganitong pagkakataon. Kapag medyo matagalan ang pagpapakulo, lagyan muna natin ng ano, ng pang-prime. Yung iba talaga, namimiss yung mga ganitong klase ng lutuan. Mga simpleng lutuan. Pero alam nyo guys, hindi all the time. Simplicity ang ano na to. Ang manifestation, ang meaning. Most of the time, lalo na sa amin noon, ano yan, simbolo yan ng poverty. <laughs> Ang hirap kayang magluto sa kalan noon, lalo na pag nag-aaral ka, sa kalan na digatong. Kailangan mo talagang bumangon ng mga 3:30 or alas 4 ng madaling araw para lang makaluto ka. Talaga noon pinagdadasal ko, sana meron kaming shilane. <laughs> Meron kaming gasol. Kaya not all the time. Ngayon, syempre, natutuwa kami, nababalikan namin yung mga ganyang ano, lifestyle. Kahit paano may mga pagatong-gatong kami, ganyan. Pero noon ako, hindi kami natutuwa. Kasi sa paghanap pa lang ng gatong, makagat-kagat ka pa ng ahas dyan. Diba? Medyo mahirap talaga yon. Wala lang talagang choice. It's not a matter of choice nung mga panahong sobrang hirap na hirap talaga ang buhay. It's a matter of faith. <laughs> Kapalaran. Ayan. Medyo nabasa ang ating gatong. Umulan kasi nung nakaraang <laughs> araw, kaya medyo mausok yan. Ganyan talaga ang buhay ng kalang digatong. Ayan. Hintayin natin to guys na kumulo ng mga about 1.5 to 2 hours nga. Yung pagpapakulo at pagpapalambot kasi yon. Nung balat pa lang, hindi naman siya totally yung nakalambot na agad ng ganon. Tapos, syempre, from time to time, i-check natin para naman hindi masyadong lumambot na nang nandyan pa yung apog kasi tatanggalin din natin yan. Yan! Update, update natin ang ating binatog.
Yan. Bilis. Mabilis talaga kapag kalang digatong. Ayan, oh. Musok-usok nga lang kaya maganda dito sa labas. I-check natin guys ang ating binatog. Ayan, konti pa. Hindi pa masyado. Hindi pa lumalaki. Hindi pa namamaga ng kaunti. Hintayin nating mamaga ng kaunti. Hindi pa natatanggal yung kanyang pinakabalat na balat. Kasi kailangan alisin yun para pumutok siya at maging binatog. Wow. Tapos aalisin natin mamaya yung apog para walang lasa yung apog. Yan. Mga ano pa siguro, 30 minutes. Yan. Buksan na ulit natin. Bale, isang oras at 15 minutes na dada na. 1 hour and 15 minutes. Tingnan natin. Ayan, okay na to. Kasi, kung titingnan nyo, ayan, natatanggal na yung kanyang balat. Hindi naman kasi natin masyadong palalambutin kasi baka naman kapag nilamas natin ay madurog na siya. Ayan, oh, okay na. Natanggal na yung balat. Puputi na yan. So, alisin na natin dito para medyo lumamig. Kasi itatapon na natin tong sabaw. Alisin natin yung apog. Tapos hugasan. Tapos isasalang ulit ng mga isang oras ulit. Ah, ganyan katagal ang ating binatog. O isang oras o hanggang sa lumambot. Yan. Yan na, tanggalin muna natin. Yan.
Buhos na natin ito.
Ibubuhos na ni Daddy D. Uy, teka lang, si Kulas. Ay, hindi naman pala masyusyutan. <laughs> Kala ko yung aso masyusyutan ng mainit. Ayan. I-shoot natin sa fishnet. Kasi dyan natin kukuskusin. Wait lang.
Yeah.
Ayan. <laughs> Oh.
Wait, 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 wait. Bubuhos ko.
Yan, oh. Bango. Yan. Okay. Mainit pa. Pero basain natin habang binabasa. Para lumamig ay itapat na natin sa gripo. Yan, natatanggal na yung ating apog. Kala ko kanina may aso sa ilalim ng ano eh. Ganyan-ganyanin natin. Mainit pa. Patuluan muna natin para lumamig.
Kasi pag hindi natin binasa, hindi pa mag-i-stop yung cooking process. Kapag hinintay natin lumamig dito sa kaserola, baka mamaya sobrang lambot na. Madurog na yung mais kapag ginaganyan natin. Kasi ito yung pampatanggal, guys, nung balat. Ayan. Mabilis ito pumuti. Dati, ang ginagamit namin abo. Nung hindi pa uso ang apog. Madalang naman kami magpunta sa palengke. Yung mga bata pa kami, talagang abo ang ginagamit na panlinis. Mas mahirap linisin. Unlike ito, oh, ang bilis. Tingnan natin. O, diba? Maputi agad, oh. Tingnan nyo naman, oh, malinis ka agad. Oh. Diba? Success ang ating apog. Yan. After ilang minutong nakatapat sa running water at pagkuskus sa fishnet. Ayan na. Yan ang ating hinihintay. Wow. Yan ang ating goal. Yung maging maputi siya na ganito. Ayan, oh. Isasalang na ulit natin ng mga isang oras mahigit. Matagal-tagal kasi talaga ang binatog. Pero sulit naman yan. Worth it ang paghihintay. Okay, salang na ulit natin. Yan, oh, puting-puti, oh. Banlawan pa natin ng isang banlaw pa. Yan, napakaputi. Tanggal ang balat. Wala na, ubos na yung apog. Dami-damihan na natin ang tubig kasi matagal talaga tong pakuluin.
Yan, salang na ulit natin. Talagang malakasan na tong gatong natin. Ano na? 2x2, hindi ano?
Dos por dos siya.
2x2. <laughs> Kaso ito mausok kasi medyo, ano, medyo basa. Pero liliyab pa rin yan. Kasi kailangan natin ng matagal na pakuluan, o diba? Yan ang kagandahan ng may ganitong kalan. Medyo mausok nga lang, pero pag gano'n naman, amihan naman eh. Hindi naman sa amin umuusok pag gano'n, no? Makikita nyo, tingnan nyo yung usok. Pag gano'n, papuntang bukid. Yan, hintay ulit tayo ng mga isang oras. At makakakain na rin tayo ng masarap na binatog. Tingnan natin ang ating niluluto. Ayan, ang ganda ng ating apoy. Laking tipid. Kasi pag sa tangki to, nako. Ayan, oh. Hindi pa. Konti pa, konting oras pa. Yan, after 30 minutes ulit. Bali, nakakaisang oras na and 15 minutes. <laughs> Tingnan natin kung ano nang itsura. Ayan, medyo talagang matagal talagang palambutin, pero malapit na to. O, konti na lang. O, lumaki na nga eh. O. Konti na lang, kaya medyo hinahinay lang rin yung apoy. Binawasan ko na ng konti yung gatong kasi baka naman dumikit naman sa ilalim. Ayan, malapit na. Talagang pag nagluluto ng binatog, guys, kasi sanay na sanay kami na to noon pa. Nung bata pa lang ako, nagbibinatog kami ni nanay talaga. Sobrang patience talaga yung kailangan. Pasensya talaga. At huwag kang gagamit ng gasol or ng shilane mo, ng tangke. Kapag magluluto ka na to, kasi siguradong mauubos. <laughs> Para kang nagluto ng bulalo. Ayan. Kaya talagang mainam talaga to sa ano, sa gatong. Ayan. Nakokontrol naman yan. Binawasan ko na yung gatong niya kasi baka naman dumikit kasi sa ilalim. Yan. Wait natin another 30 minutes. Palagay ko talagang lutong-luto na yan. 30 minutes pa. Yan. After 15 minutes, again.
Parang kung sa tubig na yan.
Kulang nga sa tubig. May nakaredy naman akong water dito. Kulang na sa tubig. Pero hindi pa kasi ito guys, ano, fully cooked. Kaya kailangan pa natin lagyan ng ano, tubig. Tapos apuyan pa natin ng medyo malakas pa ulit. Yan, sakto na yan.
Kasi 15 minutes lang naman yung pinalipas ko. Another 15 minutes ulit. <laughs> Another 15 minutes. Nakailan na? 1 hour and 30 minutes. 1 hour and 30 minutes na. Kasi ang ano ko dito, 1 hour and 45 minutes eh. Na maluluto. Yan. Medyo hinaan natin yung apoy kasi baka masunog. Malapit na malapit na talaga.
A few moments later.
Niyog. Pinakain ko. Pili tayo ng niyog. Magkano? Isa lang siguro dada, no? Isa lang. Ah, dito pala ang niyog, dad. Dito ang kayuran.
Madilim.
Meron po kaming niyog sana doon. Binili ko rin dito. 2 piraso. Hindi ko pa man din pinakayod. Tapos nawawala ang aming kayuran. <laughs>
Kukulan sa amin yan.
Yung kudkuran, hindi ko alam kung nasaan. Malamang naiwan sa bangka. <laughs> Hello, ma'am. Dalawa na siguro, parang maliit ano. Dalawa na lang.
Isa lang, pwede na yan eh. Dami yan.
Ha? O, isa lang daw, be.
Dami isa.
Isa lang daw.
Hmm.
Kasi iba naman di nagnyunyog. Para sa aming binatog. <laughs> Yung bumili lang kami ng nyog. <laughs> Napadaan kami sa halo-halo. Ayan, naghalo-halo kami. <laughs> Ayan, ang init naman kasi. After another 15 minutes, ayan, malapot na at lutong-luto na. Nagdagdag na ulit kami ng tubig. Kasi baka <laughs> dumikit. Hahayaan lang namin yan dyan hanggang may baga. Palambot pa yan ang palambot, pero kukuha na kami ng aming pangmerienda. Lalambot pa yan ang lalambot, guys. Kuha na kami. Lagyan natin ng konting sabaw na napakalapot na. Yan. Kain kami. Ang naging proseso niya ay 3.5 hours. Lahat ng proseso, <laughs> ganun katagal. Yan, dito tayo.
Ating kubo. Tang! Tara, tang! Yan guys! Eto na ang ating binatog! Yan! Diba? Talagang grabe ang waiting time pang merienda talaga to. Maraming paraan ng pagkain na to. Pagkain talaga. Maraming paraan na. Merong nilalagyan ng nyog, tapos patis, nyog asin, nyog asukal.
Sukal.
Yung iba naman walang nyog. Kami ni Daddy din nyog, asukal, gatas. Si Tatang, patis.
Team Patis.
Lagot kay nanay. <laughs>
Hindi mahilig sa matamis.
Yeah. Sa matamis. Kain tayo guys. Ay, wala yung asukal ko. Hindi pala yan yung nilalagay kong asukal ko.
Yan o.
Si Daddy D lang yan. Kukuha rin ako ng aking ano, stevia.
Hop. Tayo.
Kuha ako muna lang sa akin na asukal.
Ito guys ang paboritong merienda rito sa bukid. <laughs> Binatog.
Hindi ka nag-aantang?
Hindi.
Niyog? Ay, pala si Pong.
Itong patis lang. Ganun, asukal talaga. Nyog yung ano dyan eh. Kung gusto.
Pong!
Amin duglo pa lang.
Ito.
May nyog pa lang nyog.
Nagbili na kami, tang.
Ah.
Ha? Binatog.
Tagal sa tiyan to. <laughs> Parang kumain ng kanin.
May asukal dyan sa gatas. May niyog. Eh, kadamihan mo, marami pa doon. Marami pa sa kasalan doon.
Madami pa dun po.
Damihan mo, marami doon. Meron pa sa kalan.
May magdagdag ah.
Nakakapaso lang yung aking pinagsandukan eh.
Ah, lambot nga. Sarap.
Un.
Asukal, gatas.
Pero may ilalambot pa yan, Tang, no?
May gatas pa yan, Pong.
Lalambot pa yan, hindi inalisan lang namin ang apoy.
Puputok pa. Parang puputok pa yan eh.
Lambot pa to.
Puputok pa ito eh, kahit
Naka, ano pa naman, nakasalang pa.
malambot na to, pero puputok pa rin to.
Malambot pa yan.
Malambot pa yan. Ay, kukunan ko pa, Dad.
Sige.
Mainit kasi kanina.
Masarap.
<laughs> Mainit pa yan, Pong. <laughs>
May nyog at saka gatas, Pong.
Yung gatas, sarap yan.
Sarap, lagyan mo gatas.
May gatas pa yan, Pong, oh. Hmm?
Ang gata.
Ang gusto ko patis.
Sarap yan pag may gatas.
Sarap yan, nadamihan ng niyog. Gatas.
Mamaya, sunod. Timpla ko rin ng ano eh.
<laughs>
Gatas lang. Tsaka asukal.
Ngayon lang ako tingin ng gatas na to ah.
Dali kasi kumauta.
Bakit? Dati anong ginagamit mo?
Asukal lang.
Suka lang?
Oo.
<laughs> Kami pag nagawa kami niya, may gatas talaga.
Hindi masarap may gatas. Mahal naman.
Tingnan mo, oh, 5 minutes pa lang lumaki pa ulit. Mas umano pa siya. Umaalsa pa, no?
Malabog ng gusto eh.
Maganda kung nalagyan mo ako Bike abo.
Ito, may sabaw siya, Pong, oh. Ito, oh. Masarap ng sabaw niyan, Pong.
Bo!
Diba? Masarap ang may gatas. Nyog! Kadaming nyog.
Abot hanggang mamayang hapunan niyang Pong.
Ano nyog?
<laughs>
Nyog na may gatas na may asukal, Pong. Ay, kasarap, Pong.
Meron na to?
Mama, magkatipla na ako ng sukal. <laughs>
Masarap yan, Tang. Yung may asukal sa kagatas.
Mga utak ko pag may ano, sukal.
Yan ang style <laughs> namin ni Daddy D. Saka nung mga bata kami, ganyan naman talaga. Oh, si Pongloy. Oh, lagyan mo ang nyog, Pong.
Meron na, dami ito nyog.
Ala, kakunti.
Manda nga ngayon, puti ang...
Ang dami ng nyug na yan.
Maganda ngayon, puti ang binatog nung araw. Pula eh, ginamit na sa bahay, pula.
<laughs> Yung pulang mais.
Masapal yung tang, no?
<laughs> Yung pang ano tang, yung pang feeds.
Pulang mais. Hindi, may nilalagyan din ng ano,
Nilalagyan din ng apog or abo.
apog.
Kaso pang feeds yata yon.
Babalatan din. Hindi, ano yun? Hindi yung ginagawang pit.
Ah, mais na pula talaga?
Yung ginagawang dati, ang mais, ay, wala pa naman puti yan dati eh. Pula na ano, nilalaga.
Yung ginagawa nating mahablang, yung mahablang katang, ano?
Tsaka nilalaga yun. Kasi yung ginagawang page, matigas yun, di, kahit laga, hindi pwede.
Hindi kaya?
Sarap. Sarap talaga. Sarap talaga ang binatog. Upo na, Dad. Alam ko naglalaway ka na. Naglalaway na si Daddy din. Oh, go na. <laughs>
Sa bahay niya, dahil lang maubos yung binatog, mga na lang.
Oo.
Tanghali ka. <laughs> Pag yung tanghali ka, wala kang abot ng binatog.
Yun nga, Tang. Ano talaga yung tang? Mabili. Tapos sabi nung ano, magdamag daw yung nakasalang, kaya pala putok na putok. Nasa diuling, Tang.
Tsaka yun,
Kinukwento niya sa akin eh.
tingnan mo, kalambot tsaka pagang-paga ngayon.
Magdamag daw yun nasa diuling. Nakalan. Tapos konti lang yung ano nila, uling.
Kaya ang sabon nun, malapot eh.
Malapot. Yung isa, yung ano na yan, hayaan lang natin dyan, Dad. Mamaya na natin hanguin. Kasi kung meron mang madidikit yan, hindi naman sobrang dami.
Saka may tubig na yun.
Ah, ano pa yan?
Naglagay tayong tubig yun.
Nga nga.
Lalambot pa yan.
Lalambot pa.
Lalaki pa.
Pong, oh, marami pa, Pong.
Ang dami pa, Pong!
Dami pa akin, no? Liit lang pala dito, bro. Dami laman.
Kaya nga.
Ba, makaisang ganyan ka di, para ka nagutumin niya. <laughs>
Tama-tama yan, Pong.
<laughs> Ay, parang kanin din yan eh.
May laban tayo mamayang gabi, Pong.
Kaya nga. May laban kayo. Ayan, tingnan natin ang subo ni Daddy D.
Magbaon tayo mamaya, Pong.
Sila ano kaya, na pamerinda na rin yun,
Baon tayo maya.
Magbaon tayo.
Ay, hindi pa yan, Tang.
Sila kalbo.
Tawagin nyo, ano, Tang. Pamirendahin natin, oh. Ang dami-dami niyan.
Bo!
Baon kami mamaya, ah.
Bo!
Subo na, Dad. Inaabangan kita eh. Ah. <laughs>
Hindi.
Sarap. Sarap.
Ayan ang ikalawang batch ni Tatang, oh. Mahinyog daw.
Ang mainit. <laughs>
<laughs> Kanina kasi patis.
Nainggit. Nainggit sa may sukal.
<laughs> Lalagyan niya rin ng gatas at saka asukal.
Kanyog.
<laughs> Meron pa bong doon. Ayun, nakasalang pa. Ang dami pa nom. Hindi ko lang inaalis para lumambot pa kasi lalambot pa yun. Kinukwento nga sa akin nung nagtitinda sa palengke, nakadiuling lang yun magdamag, tapos madaling araw nila sinusupot tang. Kaya pala grabe yung pagka, ano talaga nun.
Nakitag.
Creaming-creamy na sa sobrang lambot. Nakadiuling yun eh. Medyo mapait yan tang.
Sukal ako ron eh.
Na?
Sukal ako doon.
Eh, ito, asukal tang oh.
Ha?
Ay, ito asukal ah.
Ayun pa, tang ano, yam.
Sukal na hindi ganyan.
Hindi.
Ano yung tang yung mabibili?
Asukal na tunay. Ah, akala nyo walang asukal na tunay. Ako lang ang nagaganito tang kasi pang diabetic to eh.
Pang-diabetic kasi ito lang.
Kaya medyo mapait ito. Ito yung asukal na puti talaga. Akala nyo wala?
Kala ko wala. Kung dyan sa
Meron. Mapaitan kayo dito. Hindi nyo masyadong ma-enjoy. Pero masarap. Sarap din. Yung aftertaste lang.
Hindi pagsasayang ng oras ang paghihintay sa mga bagay na mahalaga. Kapag mahaba ang ating ipinaghintay, lalo nating nararamdaman ang kahalagahan ng pagdating ng mga bagay na ito. Katulad rin sa pag-abot ng ating mga pangarap. Mas maraming hirap na pinagdaanan, mas matamis ang tagumpay kapag ito ay atin ang nakamtan.